Tara at pag-usapan natin ang pag-uudyok ng Showtime co-host na si Vice Ganda kay Kimmy, kung saan kumain sila after mag-jogging at napangiti nga lang siya at nagtawanan ang lahat.
Welcome to Crom Cee Story.
Nitong April twenty-seven, twenty twenty-five ay nagkaroon ng fun run kasama ang ilang celebrities at magkasama ang dalawa na si Kim at Paulo na magkasunod pa ang number sa kanilang fun run. Di mapigilan na biruin ng kakuhos niya na magkasunod pa talaga ang number at talagang hindi mapapaghiwalay. Ang fun run naman na ito ay malimit na nilang ginagawa at maganda sa katawan at may mga natutulungan pang tao. Kaya mas okay na ipagpatuloy ang mga ganitong aktibidad. Pagkatapos nga nito ay sila naman ay nagpahinga at kumain sa labas para naman ma-enjoy nila ang oras sa isa't isa. Sabi nga ng ang nakakita ng fans na si Grace de Guzman, oh my G. Talagang konti gestures lang pero pamatay kilig. Makikita mo rito how simple sila magjowa, real na real. Sabi naman ni Chacha Candelaria, kahit natabunan ang KimPau, malinaw naman sa mata natin na nakahawak sila sa isa't isa. Sabi naman ni Mita Antonio, kayo na talaga, tingnan nyo kasi mabuti ang kamayo ni Kimmy. Nakahawak sa baywang ni Pau tapos inalalayan siya ni Pau para makaakyat si Kimmy. Sabi naman ni, ni Joyce Al Sabi naman ni Joyce Alcaraz, pag di sweet sabihin may secret G F, basta gusto nila sila private sila masaya, si Kimmy dun tayo, KimPau Universe Official. Masaya ang mga fans na makikita na sila sobrang lapit nilang dalawa sa isa't isa. Kaya naman hindi mawawala ang suporta na sa kanilang dalawa. Kaya ngayon lang naman ang chika natin. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.